Time check, 10:59 AM mga Kabs. Hindi ito Team Canlas TV channel, Kabs Chez upload to. At dahil may upload tayo ngayon, ipapatunayan lang natin na legit po ang account at channel na ito. Dahil meron ako na mga nababasa sa comment section na nagsasabing fake account, re-uploader lang itong channel na to. Ops, teka lang, habang ine-edit ko to, may kakapasok lang na balita. Meron kasi kami nakitang Kabs Chez sa Facebook page na hindi naman legit. Kaya double purpose talaga ang content na to. Yung isa legit, itong Kabs Chez na nasa YouTube ngayon, at yung isa naman peke nasa Facebook. Mautak din talaga yung mga fake users, no? Isipin mo yon, sinabayan niya yung pag-start ko sa YouTube, tapos nasa kanya naman yung Facebook version na eksaktong kagaya nitong legit na YouTube account. Nakakalito, no? Ito yung explanation. Isingit ko lang to mga Kabs. Isa to sa mga legit account sa YouTube, Kabs Chez na may Team Canlas TV. Ito ang current as of editing na subscriber at ito ang mga upload ko. Pinin ko to, tapos ito yung mga videos na nilabas ko. 177K views yung pinakaluma akong video. Pero meron tayong nakitang fake account naman sa Facebook. Ito yung totoong fake. So, ang labo no? Totoo pero fake. Ito fake talaga to. Yung nasa Facebook page. Pinost namin to ngayon sa page ng Team Canlas TV sa Facebook na merong peking umaandar na Kabs Chez Facebook page. Wala pong Kabs Chez talaga na official. Ewan ko kung sino to. Pero pinopost niya lahat ng mga uploads ko sa YouTube ko. So again, itong Kabs Chez sa Facebook ay peke, pero itong Kabs Chez sa YouTube ay totoo. Well, eto po yung channel, lalagay ko. Oy, totoo to!
Totoo po yan, hindi po yung peke. Totoo po yung Kabs Chez.
Totoo yan. Ayun po si ano, Chico. Ito yung lechon cochinillo. Ito si Bubbles. Ayan, at ayun ang backyard. So, legit na legit naman. Nandito lang ako para i-legit check itong channel na to. Wala namang ibang content talaga na gagawin. And usually, ang mga pinopost ko dito, eh yung mga unreleased episodes ng Team Canlas. Yung mga hindi pa nakita. Katulad na lang nitong Namprik deliveries namin, mga Kabs. Hindi ito lumilitaw sa Team Canlas TV, pero ito ay pupunta sa Fritos of Manila, yung fried chicken na pinalabas natin, yung dino fried chicken na malalaki sa Maynila. Sila na po ang official distributor ng Namprik Premium Sauce ng Team Canlas TV. Ayan, papunta tayo doon ngayon. So isama ko na lang kayo today. Yun na lang ang gawin natin content. Tapos sa dulo ng video na to ay may mga makikita kayong McDonald's clips nung behind the scenes nung sinut namin yung commercial ng McDonald's. Yun, hindi pa yun lumabas sa Team Canlas TV. Kaya kasali siya sa mga content na hindi na-release.
Sumakay ka na!
Teka!
Go!
Teka, tatakpan ko muna to. Let's go! Ayun! Nakalusot. Ibig sabihin, legit yung channel na to. Diretso na tayo sa biyahe. Let's go! Authorized distributor ng Namprik ang Fritos of Manila, mga Kabs. Dito na sila sa bago nilang pwesto. Ito na yung update natin, sir.
Ayan.
Medyo nalipat na, pero konting-konti lang nilipat na, sir.
Yes po.
Eh, from there lang, ito. Tapos papunta dito.
Apo, konti lakad lang. Siguro mga 32 steps.
Oh.
<laughs> Nandito na kami.
Kamusta naman ang business, sir?
Ayun, sobrang laking epekto ng Team Canlas TV kasi lumakas lalo yung tindahan namin at marami na tayong mga customer na from Taguig, from Cavite.
Wow.
Meron pa taga Pampanga, sir, na dumayo dito.
Uy, wow.
<laughs> Opo.
Kababayan pa namin.
Yes, opo. Sabi, talagang napasabi rin sila ng manyaman keni.
Manyaman, keni. Ayun. Totoo naman mga Kabs, must try itong mga dino fried chicken nila sir ng Fritos of Manila. Tapos meron pang Java rice yun kung gusto nyo mag-include ng rice.
Yes po.
Ayan o, Namprick distributor nga pala. Yan nga pala ang dahilan kung bakit nandito tayo ulit. Dahil meron na rin Namprick dito. So lahat ng mga taga Maynila, i-dance mo pa para maganda yung habang nagsasalita ako. Ayan. So lahat ng mga taga Manila na malapit dito sa Fritos of Manila ay pwede kayong kumuha ng Namprick. Lalo na yung mga gustong mag-reseller, di ba sir?
Opo.
Kasi authorized distributor na, siya po ang distributor dito sa area.
Yes po. Dagdag ko na lang din, sir. Mas lalong babagay din ang Namprick natin dahil magsisimula na rin kami mag-serve ng Dino Chicken Inasal.
Uy!
Opo.
Ayos yun na, Dino Chicken Inasal. Aantayin natin yan at lalagyan din natin ng moment kapag meron na yon bonus clips. Let's go! Siyempre, hindi mawawala yung Dino fried chicken niya. Ayan, no? Ganyang kalaki. May Java rice pa. So, titikman ko na naman siya ulit. Pero this time, hindi ko na iba-vlog. Gusto ko siyang namnamin ng hindi naka-vlog. Subukan nyo na lang ang Fritos of Manila para malaman nyo kung ano ang lasa. Basta ako, binalikan ko siya. Let's go! So naubos na nga namin yung kinain namin manok at hindi nyo nakita yon. Pero kung gusto nyo makita yon, pwede kayong pumunta sa Team Canlas TV channel para doon sa Dino Fried Chicken na upload. Sasabihin ko lang bago ko tapusin tong video at makita ninyo yung mga McDonald's namin na behind the scenes. Legit po ang account na ito. <laughs> Legit?
Tama po yun. Legit po yan.
Ito po yung channel, oh. Nandito, ayan.
Hindi, gagalaw yan eh.
Oh, kung saan nyo pinapanood to ngayon na ganito yung itsura ng channel, yan po, legit.
Yan.
Hindi po yan fake account. At yun po ang laman ng content na ito para sabihin hindi po fake account itong Kabs Chez channel, open parenthesis, Team Canlas TV, close parenthesis, with 1.4K subscribers.
Kabs Let's go.
Alright, McDonald's, let's go!
Mga Kabs, kung napapanood nyo to, ibig sabihin, lumabas na yung video na to, tol.
Ay, lumabas na ba?
Lumabas na.
Oh, sige, di tatabi ko muna yan.
Oo. Oo, syempre.
<laughs> So ikaw,
Ano bang, ha? Ano?
which one are you?
Uy!
Oh!
But wait, mga Kabs!
<laughs> Woo!
Wow! <laughs>
Paparapapa! <laughs> Ganito po yung behind the scenes noon.
Ayan.
Hindi lang namin mailabas. Ang tagal na po nagtago dyan sa computer yung file na yan eh.
Oo, medyo may amag-amag na nga yung files, tol, eh.
Wala eh. Hindi pa pwede i-release eh.
Eh, syempre.
Oh, yan. Na-release na. Na-release na. Kaya napapanood ngayon. Oh, at dahil dyan, dahil na-release na, sasayaw si Mayor TV.
Oo.
1, 2, 1, 2, Yoy mag 8, 8, 8, 8.
McDo ni Consulto.
Ayan, ito po yung nangyayari sa hindi nyo napanood na parte, no? Yun, syempre, ito yung mga behind the scenes. Yan. So, ito yung ginagawa ni Jumbo. Ano ginagawa mo, boy?
Naayos yung kamerang gagamitin.
Bakit sira na naman?
Kailangan na bumili ng bago.
Ah, eh, marami ka naman pera. Di bumili ka. Tapos ito si...
And for us mga Kabs, lahat ng yan ay mas naging special and satisfying with this cheesy Big Mac Burger na patok para sa aming panlasa, lalo na't sinamahan itong nagbabalik na Twister Fries. Kukunin ko na lang dyan yung voiceover.
Wow!
<laughs>
<laughs> Ang galing! At may kwento ko pala mga Kabs, no? Andito kami sa McDo.
Pinakamalaki!
Ano nga ang branch na tol?
Mega World, Capital Town.
Capital Town.
McDo, Capital Town. The biggest McDo in Asia.
Ano, no?
Ito yung biggest McDo in Asia.
Uy, saan makita to?
Malapit to sa bahay. <laughs> San Fernando, Pampanga.
San Fernando, Pampanga.
Oh, ayun oh, ayun, Capital Town ng San Fernando, Pampanga. Ayun, nakita niyo yung parang tower na yan.
Ayun. Yan. Capital Town. Ayan, so nandito kami ngayon. So, yun lang, kinuwento ko lang para alam nyo.
Ang sarap nung ano nila dito, yung burger tsaka yung Twister Fries.
Ano yung masarap dito?
Twister Fries sa burger.
Ay, oo. Nabalitaan ko nga, tol.
Ibang-iba. <laughs> Ibang-iba sa ibang McDo.
Oo.
Pero pare-parehas lang naman silang McDo ah.
Oo.
Pero pag dito ako kumain, ang sarap.
Engineer?
Oh, nagre-ready kasi ako eh.
Nag-internalize ka na agad?
Internalize. Kasi, syempre, medyo heavy yung role. Engineer. <laughs> Kailangan kasi, lalagyan mo ng backstory yan.
Oo.
So, yung engineer ko, yung ano, nag-working student, ilang ulit huminto sa pag-aaral, galing sa hirap, tas unti-unti,
Okay. Galing sa hirap. Ngayon naka-pick up na.
pick up ng ano, naka-pick up ng, <laughs> basta engineer lang, engineer lang. Engineer.
Ayun, pick
Engineer. Ha? Ano naka-pick? Hindi, naka-pick up na sasakyan.
Raptor.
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 Yeah, Raptor. Yeah.
Masyado ka binibigyan mo ng kahulugan eh.
Engineer. Engineer na Raptor.
<laughs>
Ha? Ha? Bakit?
Hindi. Engineer na naka-Raptor na pick up.
Oh. Ah, yung sasakyan na Raptor.
Oo.
Akala ko yung parang yung team ni Vince Carter.
<laughs> Ginawa mong dinosaur eh.
Toronto Raptor. Hindi, akala ko, malay mo, extinct, di ba? Hard to find yun, tol. Oo, mas mataas ang value.
Oo. Mataas ang value pero iba itsura mo eh.
Yung mga engineer ba may hawak talaga ruler?
<laughs> Alam ko architect nga yan eh. <laughs> Bakit kasi na ganyan? Sino?
Hindi, makabagong panahon.
Okay.
Nagbabago naman lahat.
Hybrid.
Hybrid, di ba? Kumbaga, nag-a-adapt tayo sa kung ano hinihingi ng environment.
Okay. Naiintindihan ko, naiintindihan ko.
Yan, di ba? Baka tsaka malay mo, kaya may hawak na ruler yung engineer. Dahil may kaibigan siyang architect <laughs> na laging walang dala ruler.
<laughs> Ipapahirap.
<laughs>
Ayun salamin.
<laughs> Hindi, yun nga yung backstory kasi dahil galing siya sa hirap, matulungin siya.
Matulungin.
Kaya laging may hawak na ruler.
Dahil baka nakakalimutan lagi.
Oh, syempre, dahil nga may kaibigan siya architect na nakakalimutan. Ngayon, mga Kabs, ang problema ko kanina pa, <laughs> kung paano ko ipupwesto yung balbas ko. Kasi halimbawa, ito. Ayan, nandito yung balbas.
Tinakin mo na eh.
Medyo pangit tignan, di ba? So, pagka ganito naman, nakatuck in naman yan. Yan. Mas okay naman siguro yung nakatuck in, no? Nakatuck in na lang, tol, no?
Takin na lang, takin na lang.
Tuck in, tuck in.
Yan yung ano, yung posible.
Ayan, ito.
Oh.
Another lonely night. I'll take forever.
Na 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 na.
Ha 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 ha. Huy!
Hindi naman ganun yun eh. Iba lyrics nun, tol.
Paano ba yun?
Hindi ko rin alam. <laughs> Tuloy mo lang. Mag-moment ka lang dyan.
Kala ko ano eh.
'Cause I know how I feel to be right.
I know how I feel.
No more lonely night. Never be another. Ay, tapos na pala.
No more lonely night.
Na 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 na. <laughs>
Anong nagnanana? Anong nagnanana yun?
Ay, hindi, hindi.
Huwag mo sugurin.
Second stanza yun.
Parang sinasabi,
Mali, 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 mali pasok. Ito kasi, ito hindi.
Sinusugod mo eh.
sabi nagnanana na raw eh. Nagnanana. Ha?
Hindi.
Hindi ganun. Di ba parang inaano yung mukha ko eh. Ha?
Hindi, ganun talaga yun. Patugtugin natin ng konti ha. Pwera copyright ha.
Uy, copyright yan.
Ay, ay, pakinggan, pakinggan mo. Oh.
Uy, si Paul McCartney yun ah.
Oh.
Pasok na pasok, Paul McCartney, McDo.
Sabi niya, uy!
Uy!
Oh, di ba?
Ang galing mo talaga, oh. McDo M.
Eh, McCartney.
Oy. Mama, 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 mama.
Love ko to.
Yo. Oh, ang ganda na lang. Tara na. <laughs> Hello po, ma'am. Papaalam na po kami. Maraming maraming salamat po sa pag-assist sa amin. Biggest McDo in Philippines. Thank you, thank you very much po. Mauna na po kami. Salamat po sa pag-assist sa amin.
Thank you po.
Thank you po. Ayun pa, ayun pa.
Ayan, kakaway sila, kakaway.
Salamat po.
Thank you.
Salamat po ulit. Thank you, thank you very much po. Sa inyo lahat. Thank you, thank you. Picture lang tayo. Thank you po. Thank you po. Bye.
Ma'am, thank you. Thank you. Thank you very much.
So sana na-enjoy nyo yung mga McDonald's clips na yon at maraming marami pa tayong episodes na hindi pa nare-release sa Team Canlas, sa mga bonus clip man yan o yung mga hindi natuloy na vlog, eh makikita nyo pa rin dito sa Kabs Chez. Kung hindi ganun ang content dito, minsan camping, minsan pasyal lang, minsan food trip lang, halo-halong content na meron dito dahil legit account to ng Kabs Chez Team Canlas TV. Tama?
Tama po yun.
Alright, paalam!
Bye!
안아주겠니?